Ang pamagat ng tula, Himbing. Medyo maiksi. Bihira ako sumulat ng mahabang tula kasi hindi ko masustain.
Same here.
<laughs> Okay. Hindi mo naramdaman nang ika'y tabihan. Kamay mo ay hagkan, buhok mo ay haplusin, at pisngi mo ay halikan. Hindi mo narinig ang pagtanging sinambit. Hindi mo nakita ang matamis kong ngiti. Kay haba ng iyong panaginip. Hindi mo rin natanaw ng kumislap ang luha ko bago ako lumabas at isara ang pinto ng iyong silid.
Yes! Woo!
Isa pa, isa pa.
Ah, isa pa daw.
Bitin pa eh.
Bitin ka pa?
Hindi, okay lang. Parang ano lang
Okay. Meron pa eh.
Ha? Bitin pa, bitin.
Meron pa, meron pa.
<laughs> Yung isa H ulit ang umpisa.
Kaya hindi ako bitin.
Ang title ng sumunod, Hypothermia. Yung sakit na.
Oh. Ang ginaw.
Yung, di ba alam niyo yung solusyon kapag ka nag-hypothermia, yung maghuhubad kayo, hubot-hubad, magkukulong kayo sa thermal, ano, yan.
Yeah. Yeah. Right. Right.
So, yan. Oh, sarap magka-hypothermia. <laughs> So, may ganun joke. Eto na. Okay.
We're getting heavy here. <laughs>
Sinusukat ko ng tingin ang agwat natin. Nilalanghap ang bango mong nangingilin.
Ang pakisulat mo naman to ah.
Dinidinig ko ang katahimikan ng wika mong nauuni.
Pangalan
Ah.
Sa loob ng supot na ating kinalalagyan, hindi sapat ang init ng hubad na mga katawan upang patayin ang lamig na sa atin ay namamagitan.
Wow!